Ngayon ay mag-upload naman tayo dito sa Chrome site or sa ating mga P C or laptop. Gagawin natin yan step by step hanggang dulo, hanggang sa tayo ay makapag-upload ng video sa ating vlog dito sa Facebook. Pwedeng pwede nga tayo dito mag-upload ng long video at lalong-lalo na ang mga short video natin. Marami kasing namumroblema kung paano mag-upload ng long video. So ito yung solusyon natin. Now, let's gonna start this.
Search mo lang facebook dot com and then mag-login tayo sa ating Facebook account. Then dyan sa baba, makikita mo dyan sa ating shortcut eh, yung page natin. Click lang natin yung page natin na Bobtintv. Then pagka-click mo ay makikita mo dyan sa side na yan yung Meta Business. Click lang natin yan. And then mag-create post na tayo kasi nandiyan na tayo sa, sa Meta Business. Create post na tayo. Click lang natin yung add videos. So mapupunta tayo sa ating uh, file. Mag-upload tayo ng video. Ayan, piliin natin yan. Then, hanapin mo na yung i-upload mo. Yan, click na natin yung i-upload ko. So, nandiyan na. Makikita naman natin yan dyan. Naka-appear na dyan sa screen natin. And then, maglalagay na tayo ng title natin. Kung meron na kayong mga inilagay sa notes ninyo, uh, pwede nyo i-click na lang yan. Then, i-copy-paste mo. Then, balik tayo dun para i-paste na yung ating kinopy. And, ayun na yung title natin. Siyempre, hindi pa yan tapos. Maglalagay pa tayo ng hashtag at saka tags. So, gagawin natin yan para maging searchable yung video natin na kapag ka nagsisearch yung mga viewers natin ay mag-a-appear yung video natin. Kasi nga naglagay tayo ng hashtag and tags. So, ilang hashtag lang ang ilalagay natin dito and then makikita natin yan yung date and then yung time. And kailangan naka-public yan.
Kung gusto mo namang i-check kung okay na ba, nakapag-upload na ba tayo ng schedule post, ay punta lang tayo sa planner dito sa Meta Business. Ayan. And then hanapin mo kung meron ka bang nakaplan sa date na yan, kung ano, kung anong araw ka nag-schedule. Sa akin ito, ah, sa five, October five.
And after that, ready na naman lahat. And then gawa ka na naman ng another content. Siguradong makakales ka ng time kapag ginawa mo ang ganito, kapag ka nag-schedule post ka.
And thank you for watching. Sana nakatulong sa iyo ang video na to. And thank you. Sana nag-like ka dyan and nag-subscribe ka sa ating YouTube channel.